Hi everyone! So, excuse my pantulog outfit. <laughs> So, may question po siya. Hi me! Good morning po. As good morning, gabi na po ako <laughs> sasagot sa inyo at saka ilang days na. <laughs> So, but anyways, hi me! Good morning po. Ask ko lang po, pag po ba nag-book ka ng ticket na 7 heads, tas di makakasama yung isa kasi may important matter siya, eh pwede po ba ma-refund yon? Then may follow-up question pa nga siya. Kumbaga siguro, sinasabi lang niya na 7 sila sa isang booking, tapos ihiwalay yung isa. And the answer is yes. Opo, pwedeng-pwede naman yon. Kunwari, meron kasi tayong magiging dalawang scenario. So, unahin na natin yung pinakamadali. Kapag ka kasi nag-book kayo sa travel agency, hindi kayo nag-book sa website ng airline, ha? Kundi sa travel agency. Ibig sabihin nun, all you have to do is contact the travel agency or kung kanino kayo nag-book. And then, sila po ang mag-a-assist sa inyo kung paano tatanggalin, kung i-request for refund yung isa sa mga pasahero nyo. And then, yung second scenario natin is if nag-book kayo direkta sa website ng mga airline. So, whatever the airline is, dun kayo nag-rebook. All you have to do is punta po kayo sa manage booking. Pagka sa manage booking, ilalagay mo lang po yung reference number ng ticket nyo and then yung last name ng pasahero. And then from there, meron kayong mga option doon to cancel, to change the flight, yung mga add-ons, ganyan. So, i-click nyo yung change or cancel. And then, malalaman nyo kung marirefundd or hindi. Kasi, depende kasi siya, magdedepende yung refund kung refundable ba yung nabook nyo na ticket or not. Kasi, most likely nga, kapag ka po nagbubook tayo ng mga promo ticket, it's non-refundable. So, kahit na technically i-cancel mo yung flight kasi nga hindi na siya tutuloy, wala ka pa ring marirefund, ganun. So parang kahit tanggalin mo siya dun sa booking nyo itself, wala rin naman kayo marirefund kasi yun nga, non-refundable siya. So siguro, pinaka-importante din muna is to check ang restrictions ng <laughs> ticket. So, yan yung isa din yan sa mga nire-remind ko sa mga viewers ko, no? Kapag po nagpe-purchase kayo ng ticket, sa ano kasi, 'di ba, sa mga airline, kapag ka nagbubook kayo, merong itong saver, ito yung parang plus, and then ito yung flexi. So, check nyo din. Kasi ibig sabihin, kapag ka binook nyo yung pinakamura, most likely dyan is non-refundable yan. And then may mga option na yung mga next. Kung flexible yun, pwede kayo siguro mag-rebook or mag-cancel ng refund, free of charge. Tapos siguro yung gitna is yung merong mga charges lang if you wish to change or cancel the flight.
Isa lang din kasi sa struggle kapag ka nag-book kasi tayo sa travel agency. Although less hassle siya kasi magbibigay ka lang ng name ng mga pasahero tapos sila na bahalang mag-book ng flight mo, sila na yung magre-remind sa'yo niya, oh, you're leaving in few days, ganyan. May mga ganyan kasi yung mga travel agency, nagre-remind din sila. Kaya lang, pagdating kasi sa mga changes, name correction, meron kayong mga gagawing anything or any request or add-on request dun sa flight nyo, hindi nyo siya maa-access sa website ng mga airline. May magpo-prompt doon na, may mag-e-error doon na your booking is booked via third-party agency, please contact them. Basta something ganon, ganon yung sasabihin niya sa'yo. So, ang mangyayari lang, lagi mong kukontakin mo na si travel agency. Si travel agency, i-check sa system, tapos tsaka pa sila ulit babalik sa inyo. So, kapag ka nagpapa-change ka ng flight, may tendency kasi na, kunwari ngayon, ang kinote niya sa'yo is ganito yung cost ng changes mo, ito yung babayaran mo. Tapos, syempre ikaw, mag-iisip ka pa, and then babalikan mo sila, and then from the time na si airline, sorry, from the time na mag-check si travel agency dun sa changes na gagawin nyo sa booking, tumaas na pala yung rates. Unlike kapag ka kasi nagbubook kayo direkta sa travel agency, ha? Kapag nag-book kayo direct sa mga airline ng website kasi, yun nga lang, nandun yung tendency nga na kapag ka minsan, hindi natin maiiwasan na magkamali ka ng book ng flight, magkamali ka ng flight ticket, especially kung hindi ka naman nga sanay mag-book talaga, no? Kaya lang, ang less hassle kasi dun, kapag ka tumawag ka sa airline or kumontak ka sa airline, nag-email ka or whatever, pumunta ka sa ticket office, may sagot kasi sila agad sa'yo. O ito yung pwede mong gawin na changes, ito yung mga charges mo. Tapos, pwede mo nang i-proceed whatever you wanted to proceed if you want, if you wish to cancel or if you wish to change your flight. On the spot, masosolusyonan na. Kasi unlike kung pupunta ka pa sa agency, sasabihin pa niya sa'yo, okay, i-check pa namin, tapos i-check pa nila, tapos babalikan ka pa nila ulit. Ang hassle, ang daming balik-balik, masyadong mas nagiging matagal yung process. But again, no, kapag ka nag-book ka kasi sa travel agency, less hassle, wala ka nang iisipin. Sila nang lahat gagawa nun, mag-show up ka na lang ganon sa airport. Yun nga lang, pagka airline, ikaw yung magbubook, mag-e-effort ka rin somehow. Ay, ang dami ko nang sinabi, but to answer your question, yes, you can do that. You can cancel if the flight is refundable. Pwede mo pong i-cancel and then may marirefund ka kung, again, refundable ang ticket. So, ayun lang. Thank you! Bye!